So hello mga kabukid, magandang araw pala sa inyong lahat. So kumusta kayong lahat? So sana natayo, nasa mabuti kayo kalagayan ngayon. So ngayon mga kabukid, samahan niyo ako, ilipat na natin yung ating mga binubrood ng mga sisiw. So ngayon na sila sa, nandito, yung edad nila ngayon ay seventeen days na. So kasi ngayon ay April seventeen. So halika kayo mga kabukid, samahan niyo ako, ilipat natin sila doon sa ating brooder na walang pailaw. Tara na mga kabukid. Luto na ka lang?
Ha?
Mahaw?
Mupalit ko ba ang bugas pa?
Aw?
Unsa man ka?
Palit pa ng bugas mga kabukid.
Ha?
Tayo pamahaw. Lumabas po yung isa mga kabukid.
Sako man ta to. Tunga akong ikuha ang sako adto tunga.
Eh, isa nakagawas. Eh, isa na lang. Gawas. Isa dia, yung gawas.
Dali.
Tama to.
Dali lang.
Tama to.
Dali.
Hindi lang. Kalabas yung isa mga kabukid. <laughs> Ayun. Lele. Lele. Eh, di mo gawas ito. Ada, oh.
Ala. Ay, bituon ka.
Ano mo dyan, gawas?
Nani siya ay.
So, ilagay na natin doon sa kabila kabukid. Maya ko na lang kunin yung isa. So, ito mga kabukid, ito pala yung ating brooder na luma. So, hindi pa tayo nakagawa ng bago mga kabukid. So, siguro pag may budget tayo, gagawa na tayo ng one, yung bakal ba. So, lakihan lang natin. Kasi ito mga kabukid, hanggang isang buwan lang at fifteen days. Bali nasa fifty piraso na sisiw, mga thirty. Nagsisikipan na sila. So, lalakihan natin to para maganda yung yung kanilang magiging kuwan dyan, sitwasyon. So, kasi ang plano natin ay mga isang buwan hanggang fifteen days, saka natin sila pakawalan sa range. So, dito mga isang buwan, mga ten days, mga ganun. Masyado na kasi masikip. So, ilagay natin mga kabukid.
So ayan mga kabukid, ganun lang tayo maglipat. So ipapakita ko sa inyo mga kabukid kung anong doon sa loob. So ito mga kabukid. So naglagay tayo ng karton mga kabukid para kung ayaw nila dito, kung matutulog sila, may at least merong karton na dito sila aapak. So ayan sila mga kabukid oh. So nanibago pa sila. So ito sila mga kabukid, nasa thirty piraso lahat. So mayroon tayong isa dyan, may diferensya yung paa, pero buhay pa rin siya. So ito sila, nasa seventeen days na. So inilipat na natin sila kasi doon sa kabit sa ating brooder na may ilaw. So pinractice natin sila doon na hindi na pinailawan ng gabi. So okay na sila. So dito totally walang ilaw na talaga. So maaga sila ngayon mga kabukid na inilipat ko dito kasi yung panahon ngayon ay summer. So ito nyo mga kabukid, ang init ng panahon. So nakadepende pa rin tayo sa panahon mga kabukid. Pero kung maulan yung panahon, minsan mat-, mga umabot pa ako dito ng mga twenty days, twenty-five days bago ilipat dito sa ating brooder na walang pailaw. So titingnan nyo mga kabukid, maliliksi na sila. So ganito lang kasimple yung ating pag lilipat sa kanila mga kabukid. So ngayon sasabayan ko sila ng pagpurga mga kabukid. So titingnan natin kung maganda ba yung resulta. Kasi nagpupurga ako dito isang buwan, purga ako, tapos pagdating ng isang buwan at fifteen days, purga na naman. Kasi three months tayo nagbibinta ng mga alagang manok eh. So sino, ino-observe ko lang kung anong magandang edad ng ating mga alagang sisiw na magpurga para tuloy-tuloy talaga yung kanilang paglaki. So maglagay tayo ng pampurga sa kanila mga kabukid. So ito mga kabukid, meron ako natimpla. So kalahati ng sachet lang ito mga kabukid, nung isang sachet ng ating bastonero. So disclaimer lang mga kabukid, hindi tayo endorser ng bastonero mga kabukid na pampurga. So kalahati lang yung ginamit ko, hindi ko siya masyadong nilakasan kasi yung ating mga sisiw ay bata pa. So baka alam na ma-overdose yung ganun ba. So sa akin lang yun ha. Kasi hindi naman tayo talaga eksperto mga kabukid. Nag-o-observe pa lang tayo. So, kasi hindi naman natin malalaman kung hindi natin susubukan. So ito, bigay na natin.
So, hindi na muna ako magbibigay ng pagkain dito mga kabukid. So mamaya tanghali na siguro ako magbibigay ng pagkain. Kasi nakakain na rin to sila kanina umaga. So ang oras pala dito sa amin ngayon ay alas otso na imedya. So kaninang umaga pinakain to ng alas sais. Kasi maaga silang gumising. Ang ingay na. So yan. So bali dito, isang buwan bago ilipat naman natin doon sa kabila na malaki na kulungan na mas malaki pa dito mga kabukid. Pero ito, gagawa tayo ng mas, mas malaki pa dito mga kabukid para hindi na tayo palipat-lipat. So dalawa yung gagawin natin pag may budget na talaga tayo. Para hindi tayo palipat-lipat ng maraming beses. So bale nakakuha lang tayo, isang lipatan lang dito bago natin ilipat doon sa ating range. So yan, i-update ko lang kayo dito mga kabukid palagi kung ano yung magiging sitwasyon nila. So at update ko na lang din kayo mga kabukid sa ating mga inahin. So kung titingnan nyo mga kabukid, yung ating mga inahin na native chicken, upgraded native chicken na mga inahin, ayan oh, naglilimlim na sila. So yan sila, nandyan na, hindi na nangingitlog. So hinayaan ko lang muna kasi pinapaabot ko muna ng April twenty. So bago ilipat dyan sa kabila. So yun, nandun pa yung misis ko. Bigay siguro siya ng pagkain. So at yung ating mga tandang mga kabukid, yung mga bata pa nating mga tandang, ayan oh. Isinama ko na sila dito mga kabukid oh. Yan oh. Yung dalawa. Hindi natin masyadong makita, yan. So lalaki nila mga kabukid. Yan oh. So nag-uumpisa na silang kumas magkasta. O nilipa, lagyan natin sila ito mga kabukid para maraming fertile na sa ating eggs kasi napuna ko. Marami tayong eggs pero marami namang walang laman. So sana maging okay ang lahat mga kabukid. At ito mga kabukid oh. Ito yung malapit na natin mag two months. So ito nagpurga na rin, magpur, nagpurga rin ako ngayon dito mga kabukid. So ito sila, ito sila mga kabukid oh. Gutom na gutom. So mamaya ko pa ito pakainin. So nagpurga ako sa kanila. So ayan oh. Isang sachet. So kalahati lang yung nilagay kong tubig mga kabukid. Para purong-puro siya. So malalaki na rin sila. So yan, hindi ko na muna sila pinakain. Mamaya na, mga alas diyes siguro, alas onse ng umaga.
So ito na naman yung ating, ito pala yung kasunod ng ating running three months na ibibinta. So maganda na rin yung itsura nila mga kabukid, oh. Ang ganda ng palong nila. So ibig sabihin, maliksi sila, malakas. So punta natin yung ating three months mga kabukid. So yung ating tatlong guinea, ayan, oh. Hindi ko siya maparami mga kabukid kasi parang <laughs> lalaki yata yung tatlo na yan. So hanap pa ako ng babae. So hindi ko muna siya pinokos kasi native chicken yung inaalagaan natin. So hindi tayo magpalipat-lipat para hindi pa naman natin to na kwantong mga native chicken natin na pwesto talaga ng maganda. So ito mga kabukid, oh, yung tatlo. Yan, oh. Ang lalaki na mga kabukid. Ba? Laki ng ating rooster, no? Iwan ko lang yung inahin na boiler natin, yan, oh, yung crossbreed ng basilan at saka boiler. Iwan ko lang kung maganda yung mga itlog. So ang laki niya kumpara dito na upgraded native chicken natin na inahin. Bisaya yan. Yun sa baba, yun ang anak ng boiler. Yung dalawa na yan. So dito mga kabukid, oh, yan. Dito na yung ating three months. So malapit na rin natin itong ibinta ngayong katapusan mga kabukid. So, oh, pasensya na kayo mga kabukid, masyadong malikot na yung aking camera. So yan sila mga kabukid, oh. So tapos na ako magpakain sa kanila, ubos na ubos na yung isang kilo mga kabukid, oh, wala na natira. So yan. Yan, oh, may isa dyan yung lalaki na yan. Tinimbang ko yung kahapon, isang kilo, malapit na mag one fourth. So hindi pa siya nag isang bu tatlong buwan ha. Pero mayroon na tayong isang kilo at one fourth. So ayan sila mga kabukid. Malapit na natin ibinta yung mga lalaki. So mayroon mga babae dyan, oh, magaganda. So ayan sila ay ititira natin. So ngayon, may Huwebes, kahapon, Miyerkules, hindi ako nakapag-bacterial flushing. So ngayon nag-bacterial flushing tayo mga kabukid. Siyempre, hindi naman tayo, wala naman tayong budget masyado. Yung gamit natin, Zonrox pa rin. Pero mild lang yung ginagamit ko mga kabukid. Hindi yung maramihang lagay ng Zonrox kasi nakakasira rin naman yung sa bituka ng ating mga alaga. Ayan mga kabukid. Hindi ko pa natapos yung kabila mga kabukid. Oh.
At i-share ko na rin din sa inyo mga kabukid. So dito gumawa na rin tayo ng division. So ngayon tatapusin ko siguro to ngayon pagkatapos kong kumain. So bale nasa ap- magiging apat na to lahat. Dito isa, ito isa, tapos doon. So apat lahat sila mga kabukid. So unti-unti na nating natatapos yung ating mga plano dito sa ating backyard. So ito, ililipat natin yan dyan. Yung may tatlo na yan. So tatapusin ko lang to para yung tatlo na yan, ilipat natin dito sa kabila. So, tapos yung tatlong ginya na yan, dito. Kasi inaaway nila yung ating mga native chicken. So ngayon, tatapusin ko ito mga kabukid. Kakain lang muna ako kasi nagugutom ako. Kagagaling ko lang sa trabaho. So yun lang muna siguro ngayon mga kabukid. Maraming salamat pala sa inyong lahat. So mga kabukid, unti-unti na natin na, nagagawa yung ating mga pinaplano dito sa ating backyard. So mayroon na tayong tatlong pabahay na nagawa pero yung isa hindi pa natapos. So pag na ito lahat natapos na, so paparamihin na naman natin yung ating mga inahing manok para marami na talaga tayong palakihing mga ibibinta. So hanggang dito na lang mga kabukid. Maraming maraming salamat pala sa inyong lahat. So malapit na pala tayo mag one K subscriber. So maraming salamat sa inyong lahat mga kabukid. Patuloy lang tayo sa, patuloy lang tayo sa buhay. Happy farming sa inyong lahat. Bye bye mga kabukid. Happy day pala sa inyong lahat.